Magandang araw mga Marcy! Tara at samahan niyo nga muna kami sa napakahabang biyahe pauwi ng Cavite. Magbabakasyon nga muna kami dyan bago magpasukan. Syempre para naman makauwi-uwi rin ang ating mga anakis. At ayan na nga ang aking mga kasama dyan. O diba, luging-lugi talaga ang inyong daddy dahil talaga naman panay girls kami. Di bale at konting kembot na lang may tutoy ka na dati. <laughs> Ay nako, excited yarn. At ayan, syempre, kami na naman talaga ang laman ng kalsada. Alam na alam na yan mga Marcy. Talaga namang malayo-layo pa ang ating tatahakin. Okay lang yan, nako, buti na nga lang at nag-e-enjoy talaga ang aking mga anaki sa view na nakikita nila pauwi ng Cavite. Talaga namang kaliwat kanan, eh maganda naman ang kanilang makikitang view. At syempre bilang buntis, alam nyo na yarn.
Kayang tulungan ay huwag nating dagdagan ang kanilang mga problema. Sa mga magulang dyan, mahalin po natin ang ating mga anak dahil biyaya sila galing sa langit.
Dahil mahaba-haba nga ang ating biyahe, for the take out na muna tayo dyan at dahil nagutom na ang inyong mga person. At ayan, for the chowking na muna tayo ngayon. At ayan ang kanilang pagkain. At syempre, ang pinaka-favorite ko ay ang braised beef na bumalik na nga siya pero nawala naman ang kanilang naicha. At ayan na nga, sa haba ng biyahe, nasa Skyway na tayo mga Marcy. Konting kembot na lang ay nasa Cavite na tayo. Malapit-lapit na. Salamat, sakit sa puwet, charot. At ayan na nga, nakarating na tayo sa Cavite niya ng mga alas 11 ng gabi. Good night na daw dyan, sabi ni Mikmik. At kinabukasan nga, ayan ang aking mga anakis. Napakaaga po nilang magising. Diba? Ayan, dahil excited na excited nga sila dyan na makipaglaro sa kanilang mga pinsan. O ayan, nakita niyo na ang aking mga Junakis talaga namang busy-busy na sa kanilang mga activities. O diba, kung ano-ano na lang talaga ang kanilang kalikutang naiisip dyan. O diba? Pero at least ito nagpi-painting, tapos meron yun parang diamond naman ang ginagawa ng mga ate natin dyan. At ayan, hanggang maghapon na talaga ang kulitan na yan. Alam nyo na yan mga Marcy, kapag magkakasama ang mga magpipinsang yan, talaga naman harutan dito, harutan doon ang kanilang ginagawa. At syempre, kahit binging-bingi ka na, wala kang magagawa. Ganyan talaga ang mga bata, mga Marcy. At kahit ilang beses ka talaga maglinis ng maglinis, wala pa rin, makalat pa rin. Alam ko namang relate na relate kayo dyan mga Marcy. At ayan na nga ang aming kaganapan for this day. Salamat sa panonood. God bless!